Ko kung alam ko kasi isa ka sa original, talagang nagsimula ka sa Regal, Summer Love, 'di ba?
Hello. Yes. thirteen years old.
Hindi ba yun ang una?
Ah, Story of Three Loves.
Ay, tama yun. Oh, Summer Love kasi nagmamarka sa'kin yun.
Oo, Story of Three Loves. Ah, dito ako inintroduce. thirteen years old.
Thir
Um, laman ako nitong Valencia.
thirteen ka lang ba nung ginawa mo yun?
thirteen. Yung napapanood nyo ngayon na lumalabas sa Facebook at TikTok at sa YouTube na sumasayaw kaming tatlo.
Sa YouTube, oo.
First movie ko yon. Dito ako lumaki.
Okey.
Ah, si Mother was also instrumental kung paano kami nagkakilala ni Bong. Ah, nag-first pictorial kami ni Bong, doon din kami nag-meet sa park sa tabi ng bahay ni Mother sa, sa North Green Hills. So, La Salle Street. So, um, kanina naiiyak ako kasi nagpa-flashback lahat. Tapos, ang memory ko kay Mother, nung medyo tinatago namin na buntis ako, na nasa Amerika, I went back. Siya yung, silang dalawa ni Kuya Germs ang nag-advise sa amin na wag, hindi nyo kailangang itago yan ni Bong.
Yeah.
Iba na ang mundo ngayon. Kailangan sinasabi nyo, tingnan nyo, mas magugustuhan pa kayo ng mga fans, mas tatanggapin kayo ng tao. And that eventually happened. So, si Mother has guided us through the years, pati sa political and individual careers na.
Ano ang hindi mo makakalimutan kay Mother Miss alam alam naman natin si Mother, eh, mabait pero may mga mood swing talaga, oo.
Ay, ano, oo, ang mga, ang maganda niyang disposisyon. And I will never forget, doon sa mga mababang panahon namin, ah, dumadalaw siya sa amin sa Campo Crame.
Ah, yes, oh. Ah.
She was present. So, yun, mal-, yun, ma-, napaka mahalaga yun para sa akin. Bilang nin, at saka ninang namin siya sa kasal. So, she really performed her duties as a ninang, as a second mother to us.
So, when you found out na she passed away na, anong na?
Ay, nakakalungkot, nakakalungkot. Ah, kanina hindi ko mapigilan na, na, naluha ako nung nakita ko si Mother. Pero she's in a good place right now. At saka, pinost ko nga sa Facebook a few days ago, nandito lang kami for Father.
Oo nga, oo, yes.
Tapos sumunod si Mother naman na sumasabi ko, love has its way, uh, of putting couples really together. It's not till death do you part, it's beyond life. So, they're happy together. Yun lang. A beautiful love story of father and mother.
Ah. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.